Sino naman po siya?
Anak ko, sir.
Ay, anak niyo siya. Ilang taon na po siya?
55.
Tapos kayo, 75. Ilan ang anak niyo po?
Sampu.
Buti na lang may mga anak pa kayong ano, tumutulong.
Kung minsan meron, kung minsan wala. Kayong mga bata na nag-aaral, mag-gagraduate kayo para matutulungan nyo yung mga nanay nyo.
Hello po. Morning po. Kumusta kayo dyan, Nay? Oh, pwede ba pumasok? Ay, sige, pasok tayo, guys. Ayan. Hello, Nay. Pangalan ni Nanay? Pangalan niyo po?
Ubita po.
Nanay Ubita. Ilang taon na po kayo, Nay?
75 po.
75. Ito po ang bahay niyo.
Opo.
Dito, dito talaga? Ito, dito talaga kayo natutulog?
Ito po.
Ah, okay. Asan po asawa niyo?
Wala na po.
Namatay na po?
Namatay na.
Ilan ang anak niyo po?
Sampo.
Sam anak niyo sampo.
Opo.
Okay. Sino naman po siya?
Anak ko, sir.
Ay, anak niyo siya. Ilang taon na po siya?
55.
Tapos kayo, 75. Ano pangalan naman ni nanay?
Nora po.
Nanay Nora! Kumusta po kayo?
Mabuti, sir.
May asawa si nanay.
Wala na po.
Dati may asawa.
Dati may asawa, may anak na isa.
Opo.
Tapos pumunta dito sa bahay namin na kubo-kubo.
Opo.
Hmm, Dito kami, mag-ina.
Oo. O bakit nagpunta siya na dito?
Oh. Kasi walang mag-aalaga sa kanya, sir.
Bakit?
Kasi may anak yung anak niya,
Yung...
hindi niya maaalagaan yung ina niya.
Hmm. Eh, ba't umiiyak na si nanay? Nanay Nora! Nandito po si Daddy Frankie. Kumusta po kayo?
Mabuti pa, sir.
Ano nangyari kay Nanay Nora?
Nabulag ako, sir.
Ay, nabulag kayo. Ba't po nabulag si nanay?
High blood ka po, sir. High blood kasi.
High blood, nay?
Opo.
Hmm. Ga ah, na-stroke.
Saka na-stroke ako. Opo.
So, nung na-stroke kayo, nawalan kayo ng paningin, ganon?
Oo.
Matagal na po ba yan? Gaano na po kayo katagal na bulag?
Isang taon na, sir.
Isang taon na.
Opo.
Yung anak nyo, isa lang?
Opo, apat na anak.
Hindi isa lang.
Nag-iisa ang anak ni nanay.
Opo, sir.
Hmm. Pero, hindi ka naalagaan ng anak mo po. Bakit?
Kasi apat na anak, sir.
Hmm. Ay, yung asawa niyo po, nasaan na?
Wala na.
Saan nagpunta?
Patay na.
Ah, namatay. Pero kahit na kahit apat ang anak, dapat tulungan pa rin niya ikaw, Nay. So, yung nakar- nakalipas na bagyo, kung dito kayo natutulog, di ba umaanggi ito, hindi ba basa kayo sa loob?
Oo, pupunta dito ang tubig.
Pupunta dito ang tubig.
Opo.
Di malamig.
Opo.
Eh kung magdamag maghapon kayo dito, eh, magkakasakit tayo, sisipunin kayo.
Paano kayo nabubuhay ngayon dito, Nay? Ano yung source of income? Pagkakakitaan nyo po?
Wala po. Wala akong ma kung wala akong pagkakakitaan ngayon kasi nag-aalaga ako sa kanya.
Hmm? Sino bumubuhay sa inyo?
Yung mga anak ko.
Ah, okay. Binibigyan na kayo ng pagkain ng mga anak nyo.
Opo.
Yung mata ni nanay, lumuluha. Hmm? Ba't lumuluha yung mata ni nanay?
Ganito lang, sir.
Hmm. Buti na lang may mga anak pa kayong ano, tumutulong.
Kung minsan meron, kung minsan wala.
Opo.
Minsan meron, minsan wala.
Opo.
Nung malakas pa ikaw, Nay Nora, anong trabaho mo po nung hindi ka pa nabulag?
Nag-ano, nag titinda doon sa ano, karinderya doon sa pulong.
Ah, nasa karinderya kayo noon.
Opo.
Pero ngayon wala na.
Wala na, tab- bulag na ako.
Paano ngayon yan, Nay? Eh, nabulag ka na. Gaano kahirap yung ganyan sitwasyon, Nay, na walang anak, walang asawa. Buti na lang nandito pa yung nanay nyo, no?
Iyak ng iyak.
Opo, siyempre, hindi siya maalagaan ng anak niya. Dapat yung priority talaga mag-alaga yung anak, no? Sabihin natin mahirap ang buhay, pero magulang pa rin yan. Nay, paano na po yung buhay niyo ngayon?
Wala, sir.
Iyak ng iyak si nanay. Iyak na lang nagagawa ni nanay.
Opo.
Buti na lang malakas pa yung nanay niyo. Ano po? 75 years old.
Opo.
Malakas pa. Ha?
Opo.
Mabuti na lang. Paano pag nawala na si nanay, eh wala na rin yung asawa nyo? Sino mag-aalaga kay Nanay Rona?
Nora.
Ay, oh, Nora.
Nora.
Oh, sino mag-aalaga sa'yo, Nanay Nora?
Yung anak ko sa sir, kung wala na sila.
Ah, pag wala na yung nanay nyo. Dapat na ano, ano ba sabi ng doktor sa mata nyo? Hindi na ba po pwede? Bulag na talaga?
Opo.
Marami pala epekto yung pag na inatake ka, ano?
Opo.
Pati mata.
Pero yung paglalakad nyo, okay pa naman.
Wala na, sir.
Ay, hindi ka na rin makalakad.
Hindi na ako makakalakad, sir.
Ha?
Hindi ako makakalakad.
Ano eh, ganyan ka lang, nakaupo lang.
Opo.
Pero malakas pa yung kamay.
Opo, sir.
Pagkain nyo po, nakakain kayo na maayos. Hindi naman naapektuhan yung paglunok.
Hindi na, sir.
Hindi naman. Ang problema sa stroke, oh, yung mata, tsaka paglakad.
Yung mata. Yung mata lang. Opo.
Ba't di nyo dinagdagan yung anak nyo?
Eh, isa. Sir.
Bakit?
Wala na, sir.
Hmm. Na yung mga anak nyo po, sabi nyo anak nyo, ilan?
Sampu.
Sampu. Tapos pang ilan po siya?
Opo. Panganay po.
Ah, siya panganay. Kaya lang, iisa lang anak niya.
Opo.
Sana nadagdagan para maraming anak siyang aagapay sa kanya, ano?
Opo.
Kagaya nyo, sampu yung anak nyo.
Oh.
Ngayon, yung mga anak nyo na lang tumutulong nagpapakain sa inyo.
Opo.
Pero matanong ko, Nay, kaano na po kayo katagal nakatira sa bahay na to?
Mag 25 na po.
25 years, ganito po yung bahay?
Opo.
Opo.
Mula noon hanggang ngayon?
Opo.
Ano bang trabaho ng asawa nyo noon?
Driver po.
Ng ah, driver ng truck.
Truck. Ng gravel.
Mm. Ay, yung mga anak nyo ngayon ay anong trabaho?
Driver po. Driver at saka helper.
Helper.
Ah, driver helper. Namana na rin sa tatay nila.
Opo.
Oh, talagang ganito lang yung buhay.
Opo.
Mahirap po ba ang buhay dito, Nay?
Mahirap po.
Gaano kahirap po? Bakit po? Hindi ba napag-aral yung mga anak niyo po?
Hindi, nakapag-aral din, pero walang ano, hindi nakapag-graduate.
Bakit po?
Walang pera po.
Mm. Nay, sabi mo, almost 25 years na kayo na ganito. Yung bahay nyo, ganito yung sitwasyon.
Opo.
So, nararamdaman ko po, Nay, na talagang mahirap. No?
Mahirap po.
Mahirap. So, nagkasya dito yung anak nyo na sampo.
Opo.
Nakakabilib naman. No?
Opo.
Paano nagso-support yung mga anak ninyo? Binibigyan kayo ng mga pera, ganun? O bigas na ang dadating dito?
Bigas na po.
Bigas na.
Kung minsan bigyan na bigyan na kami ng ibili ng ulam, gano'n.
Mm. Pero si na, Nanay Nora, dito lang talaga, hindi na nakakaalis.
Hindi na.
Pero sana man lang yung bahay nyo nadingdingan or naitaas ng konti, ano?
Opo.
Oy, bakit po? Hindi nagawa. Ay, ang dami niyong anak.
Kasi maraming anak, hindi nagawa.
Nanay Ubita, no? Nanay Ubita, ah, ako po si Daddy Frankie, siya po si Aling Rochel. Ah, may mga tao lang po na nagsabi sa amin, nagsumbong sila tungkol po sa inyong mga kalagayan dito.
Opo.
Mm, sana po ya makabalik pa kami dito para mapagdala ng ah, tulong.
Opo.
Oo. At ah, wag po kayong mag-alala, nararamdaman ko po yung ah, hirap ng buhay ninyo, lalong-lalo na kay Nanay ah,
Nora.
Mura.
Nora.
Nora, sir.
Oh, Nanay Nora, ah, naka-video po kami. Mapapanood ito ng mga kababayan natin. No? Gaya ng sinabi ko, ah, may nagsabi lang sa inyong kalagayan kaya po nandito, kaya tinignan namin kayo. Nay Ubita, lalapit ako sa iyo gaya ng aking sinabi. Nay, baka may gusto kang sabihin, ipanawagan.
Eh, wala kaming kainin. At saka pera, bigas.
Wala kayong kainin.
Opo.
So ano gusto mong sabihin sa mga taong makakapanood? Anong panawagan mo? Baka may panawagan ka po ba?
Gusto ko bigyan, bigyan daw ako. Tsaka bigyan ako ng pera. Ganon.
Sige, Nay, sana may makapanood ng video natin, no? Para matulungan nila tayo, no?
Opo.
Okay. Bandam, pakuha ng ano, Bandam? Isang sakong bigas doon. Oo. Dali. Yan, para may pansaing sila. Eh, sabi ni nanay, kailangan nila dito bigas.
Opo.
Importante yung bigas, ano, Nay?
Opo.
Ano po inulam nyo kanina tanghalian, Nay?
Silis. Silis po.
Pilis.
Na wala kaming pambiling ulam.
Wala kayong pambiling ulam.
Opo, sir.
Ilang pilis ang niluto nyo?
Isa.
Ilang kayong kumain sa isang dalawa kayo, naghati kayo ni nanay.
Na dalawa.
Sino nagluto, Nay? Kayo po.
Ako po.
Buti na pagluto pa kayo.
Opo.
Eh mamayang gabi, ano naman ang ulam?
Wala.
Wala naman.
Wala.
Tsaka bigas, wala.
Hindi, may mga anak naman po kayo.
Pag ano, pag minsan, sir, mayroon. Pag minsan, wala.
Anong gagawin nat ninyo dito pag walang nagbigay, walang bigas? Kagaya mamayang gabi, paano yan?
O dito na lang kami matutulog.
Ay, pwede ba matulog ng gutom? Mahirap yon.
Oo, pag wala.
Oh.
Pag wala, sir, hindi matulog na.
Matulog na lang.
Opo.
Kawawa naman. Ha?
Opo, sir.
Hindi, di ba may anak ka na, Nora? Oh.
Sir, nandun, walang ano, hanap buhay yung asawa niya kasi ano, nag, nagkakasakit, sir.
May sakit.
Anak nyo po babae.
Oo, yung lalaki, manugang.
Ah. Manugang nyo. Paano na nga ba, ga- paano na nga ba ganito't nangyayari? Mahirap ang buhay, lalong pahirap ng pahirap. Ano po?
Opo, sir.
Ano ba pwede natin gawin, Nay? Ano, bata pa si nanay, nawalan ng paningin, nakakaawa.
55.
Ah, 55.
55, sir.
Maagang na, ano, nabulag.
Kasi ano, sir, na-stroke.
Na-stroke. Okay. Sige, Nay, ano, may dala akong bigas dyan. Sana makatulong sa inyo.
Opo.
Wala kayong bigas dito. Asan ang bigas nyo po?
Wala na, sir.
Wala na po.
As in, wala talaga.
Opo.
Opo.
Wala na diyan, oh.
Wala na. Ayun ang lagayan. Patingin.
Wala.
Tingnan natin. Wala na.
Patingin, honey. Buksan mo nga, han.
Wala na nga.
Ay, wala. Mm-mm, walang laman.
Wala nang laman. Wala nang iluto.
Wala nang iluto.
Opo, sir.
Hindi na tayo kakain.
Di na, sir.
Tiisin na lang natin yung gutom.
On.
Hindi naman siguro kayo matitiis ng mga anak nyo. Eh kung sampu sila.
Hindi.
Ta, wala.
Hindi kung kuwan mag mayroong magbigay ng kanin, saka ulam, gano'n.
Ah, parang dinadalhan na lang kayo ng pagkain dito.
Opo.
Yung lutong pagkain na lang.
Opo.
Okay. Sige, hintayin natin yung bigas. And thank you, Onay. Ito, isang sakong bigas para sana makatulong po ano.
Opo.
Mm. Nay, lipat ka dito, Nay. Tabihan mo yung anak mo.
Nay, anong masasabi ni nanay at ah, ah, nakatanggap po kayo ng ah, sansakong bigas ngayon?
Maraming maraming salamat sa binigay ng bigas.
Hmm. Oh. Si Nanay Nora naman. Nay Nora,
Sir.
dito ako. Nakikita mo ako? Ay, hindi. May tanong ako sa'yo, Nay. Nay Nora, gaano po kahirap yung mawalan ng paningin?
Kasi masakit ang mata ko, sir.
Opo, gaano po kahirap yung taong mawalan ng paningin?
Matagal na.
Mahirap.
Mahirap, sir. Yung walang paningin. Mas mabuti pa yung meron.
Hmm? Opo. So, gaano kahirap yung pinagdadaanan mo, nanay, na ganyan, hirap maglakad tapos walang paningin?
Mahirap, sir.
Hmm. Sige, nay, laban lang po tayo, ano? Huwag pong mawalan ng pag-asa.
Opo, sir.
Mag-pray lang po tayo. No? Tsaka sana hindi ka pabayaan ng anak mo.
Opo, sir. Opo, sir.
Sana kunin ka niya. Kasi si nanay, oh, matanda na. Wala na rin. Mga kapatid nyo na lang nagbibigay-bigay sa inyo.
Pag minsan may iluto, pag minsan wala.
Sige. O, Nay, bukod sa bigas, ah, may ibibigay din po si Aling Rochelle sa inyo. Ang aking asawa, ano? O, honey, bigay mo kay nanay.
Asawa niyo.
Pang bili nyo ng ulam po, no?
Opo.
Bilangin natin na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan ay. Para may, may pang-ulam po kayo.
Opo. Maraming salamat po, madam.
Yes po.
Mm.
Wala pong anuman.
Ingat po kayo, Nay. Pagpasensyaan nyo na po, ano? At ah, ipag-pray lang natin, Nay.
Opo.
Sana makabalik kami dito para mas makatulong pa kami.
Sana makabalik kayo dito, sir.
Opo, may awa ang Diyos.
Parang may magbigay sa amin.
Opo. Masaya ka ba, Nay, na nakapasyal dito ang Team Daddy Frankie?
Masayang masaya.
Masayang masaya. Kilala niyo po ba si Daddy Frankie?
Opo.
Paano niyo nakilala?
Sa TV at saka radyo.
Oh. Ano po, paano niyo sila kakilala? Napapanood niyo ba? Ano ba ba yung nakikita niyo sa kanila?
Magbibigay ng wala. Yung mahirap buhay.
Ah, nagbibigay sa mga mahihirap ang buhay.
Opo.
Hmm. Nanay Nora, okay ka lang? Alis na kami.
Salamat, madam, ah.
Ano masasabi ni Nanay Nora?
Hindi talaga mapagsalita, no? Si nanay. Hindi mapagsalita ng kanyang nararamdaman. Iyak-iyak na lang, no? Dinadaan na lang ni nanay sa iyak. Kaya mo yan, nay. Laban lang. Ano po?
Opo, sir.
Yun mga kababayan, ito po yung sitwasyon, ito po yung ah, kalagayan nila. Napakaliit na bahay. Kita nyo yung mga dingding, mga lumang sakot, lumang tolda lamang po ang nagsisilbing panangga nila sa hangin, sa ulan.
Opo.
Pero gaano ba kahirap ang manirahan dito at puro sako na lang. Pero wala tayong magagawa mga kababayan, no? Ta- Kundi talagang dahil sa kahirapan ng buhay, kaya talagang kanilang lalabanan, gaano man kahirap. No? Sabihin man natin si nanay, sinuwerte, dahil may sampung anak. Pero bakit hanggang ngayon naghihirap pa rin at hindi pa rin pinalad yung kanyang mga anak?
Nag-
No?
Opo.
Bakit, Nay?
Kasi walang nagagraduate sa amin.
Walang nakagraduate sa mga anak mo.
Wala po.
Grade 6 lang.
Puro grade 6 lang.
Opo.
So, ibig mo sabihin, Nay, kung nakapagtapos sana sila ng pag-aaral, no?
Opo.
So, talagang ah, kailangan pala talaga na yung makapagtapos ng pag-aaral, no?
Opo.
Hmm. Nay, i- nakabidyo po kami, Nay. I-upload namin ito. May mensahe ka po ba sa mga bata na para pagpatuloy nila yung pag-aaral nila para guminhawa ang buhay?
Opo. Kayong mga bata na nag-aaral, mag-gagraduate kayo para matutulungan nyo yung mga nanay nyo. Matutulungan nyo yung mga nanay nyo.
Ramdam ko si nanay, mga kababayan. Kumbaga nakukuha ko yung ibig niyang sabihin. Bagamat hindi niya masabi lahat, pero naiintindihan ko siya. Gustong gusto niyang matulungan siya ng kanyang mga anak. Pero hindi niya masabi dahil ayon sa kanya, hindi nga sila napag-aral. Hanggang grade 6 lang daw, eh, napapaiyak na lang siya. Nay, huwag ka pa rin mawala ng pag-asa. Ano po?
Opo.
Mag-pray ka pa rin. No?
Opo.
Di bale, Nay, alam ko mahal na mahal ka ng mga anak mo. Alam ko hindi ka po pababayaan, no?
Opo.
Hindi kayo pababayaan. Okay, honey? Okay ka na? Ayan.
Naiyak kay nanay.
Ha?
Naiyak ako sa kanya.
Ah, umiiyak ka kay nanay. Sige lang.
Kaya mo yan, Nay, ha?
Hmm.
Pray lang po kayo.
Kakayanin po.
Hmm, kakayanin.
Opo.
Sige na, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
God bless po.
God bless.
Sige. Umiiyak si ano, Nanay Nora. Nanay Nora, ba't ka umiiyak? Iyak na lang. Bili kayo ng ulam, Nay, para hindi puro pilis ang kinakain nyo, ha?
Opo.
Pabili kayo dyan kung sino pwede nyong utusan, mga anak nyo.
Opo.
Hmm, Sige po, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat, madam.
Okay. Hello po! Ay, kumusta po kayo rito? Ha? Na Oo, oo nga eh.
Tayo ni Frankie.
Lahat na baha, no? Oh, ay, ang dami. Ano? Salamat po sa inyong lahat. No? Ang, ang dami.
Bigyan tayo ng kunting tulong ni Daddy Frankie.
Ha? Ano po?
Para, para ano, pambili tayo ng bigas.
Kaunting tulong. Pambiling bigas.
Oh, dito yung mga idol natin.
Pa followers ba lahat yun nandito? Kuya KJ, halika. Sabi nila mga followers lahat ng mga to. Okay? Napakarami. O, sige. Ha? Okay. Sino mong followers? Isa. Wait lang. Wait lang. Wait lang. Atras kunti. Atras lang kunti. Atras lang kunti. Ha? Wait lang. Wag tayong kunting katahimikan lang. Hawakan mo to. Isa. Dalawa. Followers. Hindi. Wait lang. Dalawa. Tandaan niyo yung cellphone nyo ha. Isa pa cellphone. Tatlo. Apat. Ha? Lima. Okay, tama na tong lima. O, atras muna. Hindi. Kahit hindi ko nakuha yung cellphone nyo, magkakaroon kayo. Okay? Atras muna, atras muna. Okay. Wait lang, makinig. Huwag maingay, makinig. Okay, quiet please. Ganito yan.
Team ni Daddy Frankie.
Wait lang. Sa dami ng followers na to, hindi ko pinili yan, no? Pag lahat ng cellphone na yan, may share sa upload videos ni Daddy Frankie, may 10,000 kayo ngayon. Okay?
Atras lang. Ito lang titignan namin. Kung may upload videos to, isang representative. Wait lang, wala. Quiet lang, quiet. Oh, ma'am, halika. Oh, kanino? Oh, walang share, patay. Ang kailangan namin yung may share. Nena, okay na. Disqualify. Guys, ganito na lang po. Na, ganito na lang po. Kasi sabi ko, kung yung limang kino, ang dami po eh, ang daming followers. Kailangan may up, share kayo ng upload videos ni Daddy Frankie. Ha? So yung lima na yon, isa pa lang hindi na nakashare. So ganito na lang para magbabalik kami dito. Pagbalik ko, dapat lahat kayo nakashare na na-upload videos ni Daddy Frankie. Ano? Hindi po, babalik po ako para magdadala ng ayuda. Para pagbalik ko, magkakaroon lahat. Okay? O, para may chance po kayo na mabigyan na mag-share tayo ng mga upload videos ni Daddy Frankie. Okay? Bigyan nyo sila sticker para hindi sila maligaw. Okay? Babalik po ako dito. Kasi babalikan na babalikan namin si nanay. So pagbalik ko, dapat may share na po tayo, ano? Ayan, meron na. Okay. Salamat po. God bless po. Okay. Hello po.